Hi, Abi Banwag, licensed psychologist, licensed psychometrician. Usab ka sa mga nakadungog ni ini. Ang depression, wala man na siya sa una. Ang depression, ni Abutra man na siya pag abot sa social media. Well, pwede nga laylahit ang opinion ni ini. But one thing nga pwede ta magkasinabot sa atong panahon karon, most of us rely on science to prove kung sakto ba ni siya o dili. And since gigamit man nga wala ni siya sa una, so wayan daw natong suroy ang sa una. Pwede ta magsugod sa panahon nga wala pa matao si Kristo o ang before Christ. And kung doon na na siguro ka tawo nga pinakailhado ni ining panahon na, labi na kung mag-isgot ang science, wala na siguro yung lain, kundi si Hippocrates, ang mas na ilang na the father of medicine. Si Hippocrates ang nag-coin sa term nga melancholia, Uh, kung boot ba sa persistent sadness, fear, and despondency. Kung sa pulong langgod na binisaya, ang pasabot rin ini, pagka mabalik-balik nga magulanon, pagka mahadlokon o mabalakon, huwag ka na siyang nawagtangan o paglaong. O di ba diba, naaramang yun siya pagka maumao sa atong pagkaila sa signs and symptoms kung usa ang depression karong panahon na. But yes, pwede po nga lahi na po kaayo kung unsa ang depression karon sa tua. But sa pangan lang nga ilan na ning sa una, sa pangan lang nga ilan na ning nabantayan sa una, sa ato pa, na naanaday ni sa una. Be kind. Total, libre rabitaw ni. Bye!